Ang gustong-gusto ko ay palitan ang ating saligang batas na tungkol sa qualifications for public office. Kay biro mo, basta literate ka lang, makakapagbasa ka at makapagsulat, pwede ka na pala tumakbo na opisyal ng gobyerno. Pwede ka na na tumakbo maski hindi ka nagtapos ng high school na senador o kaya vice president or president. Biro mo yon, sa libro natin, para nyo malaman, para ka magpulis, mag-apply ka palang pagkapulis, kailangan may college graduate ka. Pero para maging presidente o senador, hindi kailangan na may college diploma ka. Bisan high, maski high school diploma, hindi hinihingi yon. Yan ang rason kung bakit pag nakinig ka sa senador o kung minsan sa presidente, sari-saring klaseng Ingles ang naririnig mo. Yung iba, you never heard of these English expressions they're using. So dapat palitan natin pro- provision sa ating saligang batas tungkol sa qualifications for president. Dahil importante ang edukasyon eh. Iba talaga yung natutuhan ka sa mga profesor na may mga expertise nang sa puro ka lang experience.